Sana noon ko pa ginawa. Ah, sana lahat ng taong nawala sa buhay ko maging masaya sila. Sana nagtira ako sa sarili ko.
Sana naman nalaman mo na hindi kita pagpapalit kahit kanino. Sana naman naisip ko na maari kang makalimot at di ka perpekto. Hinihiling sa'yo ang kasagutan mo. Hanggang dito na lang ba tayo, aking mahal? Hanggang dito na lang ang ating itatagal.